Ito mga kajuit at uh, puntahan namin si Tagpi. Ay, oh tama, si Tagpi mga kajuit. Kasama ko si Oragon. Dala lang namin ng uh, kanilang hapunan. Ito, ah, nakakapagod mga kajuit kasi ano, uh, akyat baba doon sa aming accommodation dahil nasa fourth floor kami. Yun isa, yun din ang isang uh, nakakahingal sa akin. Tapos yung pagdadala nga ng tubig. So ngayon gantong kalaking tubig muna yung aking dinala. Tara, punta natin si Tagpi. Ayan, palabas na ako ng ano, eh, uh, compound ng aming uh, accommodation. <laughs> Eid Mubarak. Actually mga kajuit, malapit lang sana to kung hindi kami umiikot dahil uh, dito lang yung ano, yung pwesto nila Tagpi. Napapalayo lang dahil ikot pa kami doon dahil uh, sa daanan. So mga kajuit, dito ko na lang ilagay ulit sa butas tapos sa uh, pagpasok sa loob kukunin ko na lang doon para makaminos sa pagbibitbit. So ayan, dito lang si ano mga kajuit, <laughs> si Tagpi. Mahirap nito, narinig na naman ako, ano, baka lumabas na naman siya. So ayan mga kajuit, kasama ko si Oragon at mapapansin yung ulo namin. <laughs> Anong nangyari? <laughs> Hapon na kasi dito mga kajuit, uh, alas sais, kailangan ano, hindi kami abutan ng dilim dito. Actually kukuha sana kami ng pagkain namin, kaya lang mas inuna na namin si Tagpi. Pagkatapos namin pakainin si Tagpi, kami naman yung kukuha ng aming uh, pagkain. Dito na lang kami dadaan ni Oragon mga kajuit para shortcut. Ayan, dito na mga kajuit. Lulusot na rin ako. Ah, may tao. Ah, si ano?
Napasyalan ko, hindi ko alam kung saan eh.
Ha? Ah, ito, nandito mga kajuit si ano, si Rogelio. Ah, pupuntahan niya rin si Tagpi. Di daw niya alam kung nasaan. Actually, ano talaga siya, ah, tago.
Dumaan kami doon eh.
Ah, dito, dito kami dumadaan.
Hindi namin alam.
Yun.
May butas doon, lulot ka kami na.
Oo. <laughs> Ito mga kajuit si ano, si Rogelio. Ah, hinahanap niya si Tagpi. Kaagapay natin sa ano, pagpapakain.
Sana ko sana, papakain sana bukas eh.
Ah.
Kasi baka may pasok kami bukas eh.
Oh, ah, may pasok kayo bukas. Doon yung ano na yun.
Oo, la- malapit lang sana kaya lang naikot eh. Kasi kung dito, hindi safe.
Lulusot sana kami doon.
Oo.
Ang daming tao.
At saka ma ma maliit yung ano doon, butas.
Laging nakatingin yung mga tao.
Dati doon din ako lumulusot. Ito, pwede rin dito.
Akala ko, napanood ko kasi kanina. Akala ko napuluto kayo rito.
Hindi pa kami nakapagluto.
Kaya pumunta ako.
<laughs> Ngayon sana yun ano, kaso ang pagod pa. Yung gamit ko hindi pa na ano, naiayos.
<laughs> Sabi sa akin, pasok kayo bukas.
Tagpi!
Kailangan ng production.
Tagpi!
Doon.
Wah, hindi natawal si Tagpi ah. Gagawa kong panibago dito eh. Hello, Tagpi! Ayun si Tagpi mga kajuit. <clears throat> Hello!
Galing lang namin dagat. Kakauwi lang namin.
<laughs> Hello, kumusta na? Tinakpan ko kasi ito mga kajuit dahil uh, lumalabas siya dito. Sandali lang ha, kunin ko lang yung pagkain nyo. Ito. Dito niya ano, itinangay ito nung ano, yung isang araw.
Ito.
Pito.
Ito anak niya. <laughs>
<laughs>
Dami pala anak. Dapi!
Ito mga kajuit, na-miss din nila si Tagpi dahil uh, doon nga sila nakatira sa dati naming tirahan.
Buti hindi sila nakakalabas dito.
Ito nga, lumalabas si Tagpi dito.
Pumunta kami dyan. Sa may gulayan dyan.
Lumulusot siya. Ha?
Diretso namin.
Oo.
Titignan namin <laughs> yung kailangan.
Kaya niyang aki- akyatin itong taas na to eh.
Oo, pag nung kaninang umaga, nandiyan na siya sa ibabaw.
Ilaki.
Nararamdaman niya eh, pag narinig niya yung boses ko sa kabila. Pagpasok ko dito, nasa labas na siya eh. So, akyat na lang ako mga kajuit.
Dahan-dahan. Buti matibay pa tong ano to.
Madali ang kasi itong gawa na to eh. Kung di ko nagawa to, wala, hindi sila na-save. Hello! Ah! Oh! <laughs> Sorry!
Mga pusa doon, delikado na rin yun. Kaya nadali na sila.
Ah, tigas na tong ano, kanin.
Tatapon na rin nila.
Tumigas. Gutom na sila mga kajuit. Sandali lang. Lahat aabot. Uy, hindi yan pa ako. Gutom na kayo. <laughs>
Gutom na pala sila.
Gutom na.
Tayo ng inutusan, doon pa.
Oo.
Sana kung malaki yung butas na yun.
Ah, Tagpi. Tayo. Oh, mga papis. Kain na. Tanggalin natin tong kalat dito.
Takaw na nila.
Hmm, lakaw na.
Oo, ang lalaki na nila oh. Ang bilis lumaki.
Ito nga.
Kumain ka na rin dyan, Tagpi. Na ano to eh.
Isang buwan lang ito, malalaki na.
Ang problema ko dito pag malaki na sila.
Oo, lalayas na yun.
Kung paano sila ano,
Kalat-kalat din sila.
magiging pakalat-kalat din sila.
Ganun ang mangyayari ko. Kasi makakaakyat na yan dyan eh.
Oo. Hmm. Hindi pag ano, palalabasin ko rin sila eh. Kawawa naman na ano. Yan, ang lakas nilang kumain.
Okay na yun. Pag malalaki na sila,
Oo, at least ano, makasurvive na sila eh. Kasi marami naman nakakainan dito.
tawagin mo lang siya dyan sa ano, lalapit niya sila sa'yo.
Ah. Oo.
Kilala ka naman eh.
Inigaan niya na yung pagkain niya.
Oo. Ah, sasanayin ko lang sila dito para hindi sila alis.
Ang aso naman di nakakalimot eh.
Higaan niya na.
Oo. Tingnan mo si Tagpi oh.
Kahit ilang taon yan.
Buti nga hindi pumayat eh.
Hinarangan niya yung kanin. <laughs> Isang patis niya, inarangan niya isang patis ng kanin. Yung mukha. Ilagay niya yung katawan niya dun sa kwan, kainan.
<laughs> Ito malaki talaga eh, si ano, si Husky. O, pangalanan nyo nga, wala pang mga pangalan eh. <laughs> Binyagan na natin. Mabubuhay naman sila dito kasi five days na sila eh. Ang problema dyan sa amin, ano, hindi kami makapagluto. Ah, Tagpi.
Buti nakain ng kanin eh, no?
Sinanay ko na yan, walang lasa yung ano nila.
Pati yung kwan, ngatay.
Oo, hindi ko nalalagyan ng asin para masanay sila sa ano.
Ako rin yung pinakain ko ngatay no, asin niyo.
Oo. Oo. Kailangan nilang masanay sa ano. Lalo si Tagpi, pag napunta ng Pilipinas eh, pagkain Pinoy yung ano.
Kaya ng Pinoy.
Yung iba, ano daw eh.
Gano'n kaya ba? Magkano kaya ang bayad yan pag inuwi ng Pilipinas yan?
Ito si ano siguro, mga two thousand siguro siya yan. Isang tao ng pamasahe niyan.
Oo. Ang dami silang lal lalakarin pa mga papilis.
Tapos yung vaccine niya. Oo, yung papilis. Marami naman tutulong sa ano.
two, four, six, seven. Dito, lalaki na nila, bilis lumaki.
Hindi ganda ng tuta, oh.
Kaya nga, sa Pilipinas lang talaga to, ano? Sayang. Ba't kasi walang anong Saudi government dito na kapunin sana yung mga ano, parang
Ayaw nila ng aso.
Ubos na rito sa kabila.
dito. Ha?
Ubos na yung pagkain nila.
<laughs> Malakas na silang kumain eh.
Ayaw nila ng aso dito. Askal kasi sa kanila itong mga aso na to eh.
Oo.
Mga gusto nilang aso dito.
Kaya wala din gusto mag-adapt dito eh.
Mga dilahi eh. Oh. Hindi nila ina-adapt yung mga ganitong aso.
Gawa na lang ako ng ano nila.
Yung mga iba naman, mga ibang lahi, ginagawang bantay sa mga
Oo, ano sila ito, uh, kanaan, ano, oo.
camel, mga tupa.
Farm ano sila eh, farm dog.
Oh. Ito mga ganito ginagawa nilang bantay.
Kanaan desert, ano, semi-wild dog. Kaya walang gustong mag-adapt. Pang farm talaga sila. Pero yung mga anak nagbago na yung ano nila, no? Yung tainga laylay na, tapos malalaki na sila.
Oo, mga laylay nga.
Ang lalaki na ng paa.
Lalaki, lalaking,
Mga lay, mga,
<laughs> Busog si.
lalaking aso niyan.
Oo.
mga laylay nga yung tainga.
Si Tagpi, ano pa siya eh. Yung tayo yung tainga niya eh.
Siguro yung mga tatay nito yung malalaki dan dati. Malalaki.
Hoy, tama na. Doon na.
Pangalawang anak niya na ito na nakita ko dyan eh.
Tinapon nga yung ano nung una, hindi namin naisip.
Nakita ko yun, sinakay sa kotse.
Ha?
Oo, sa compartment ng kotse.
Oo.
Pinagdadampot yung tuta.
Hapon.
Oo, oh, iwin eh.
Wala talagang ano dito eh. Wala naman tayong magawa dito. Kahit na <laughs> maglupasay ka dyan. Ayan, Tagpi, marami kang tubig.
Taba ng isa. Laki. Laki. Ito yata yung pinaka maliit.
Maliit, maliit oh.
Maliit.
Ano ka mo yan, huling siguro mga two days.
Ano yan, lalaki?
Kasi anim lang sila dati eh. Tapos nagulat ako, ba't naging pito yung ano?
Lalaki ito? Babae.
Ano, Tagpi?
May hibon sunod. <laughs>
Ayan, si Rogelio. Oh. Na-miss ka niya, pinuntahan ka pa dito. Ayan mga kajuit, dinayo ni Rogelio si Tagpi para makita kung saan saan pa sila dumaan. <laughs> Tago talaga to mga kajuit, tong lugar na to.
<laughs>
Mababait yung aso na ganito dito, pero pagka nagalit naman.
Bilib ako sa mga aso dito.
Ay, yung palikutong tatak ito, yung paliko.
Kahit na hindi kakilala, no?
Tingnan mo yung aso nila kay dati. Naalala mo yun?
Ay, yung nasagasaan.
Oo.
Laki nun, laki ng katawan.
Ah, lagyan din natin ng tubig para ano, hindi sayang.
Sino bang gusto kagatin nun? Ano ata? Si Tiger ata. Gusto nyo talagang kagatin eh.
Oo.
Ah.
Asar na asar siya dun eh.
Hoy, saan ka pupunta, no?
Hinahawakan na nila kay aso, talagang pupumidlas siya eh.
Ah, tubig nyo, ah.
Tulo-tulo yung laway niya eh.
Bukas na naman tayo magkita ng umaga.
Wala, magpakasal kami bukas.
Oo, ano, nagkano isa oh.
Alaga na kayo
Overtime. Eh, kailangan production.
Grabing katawan nito, lapad.
Nag-ano siya, naglalambing.
<laughs> Ano? Hmm. <laughs> Ang taba. <laughs> Busog. <laughs> Parang parang iksi ng paa.
Oo, oh, maiksi yung paano.
Ano, maiksi yung paa niya?
Maiksi yung paano ng isang yon.
Punggok. Si Punggok na lang yan.
Kung pa ganyan lang siya maglakad.
Oo. Ito si <laughs> liit.
Yung isa, oh.
Bunso.
Si Bunso.
Hindi yata nakakain yung isa.
Wala na, busog na yan.
Kumain na yun.
Kumain ba?
Oo.
Yan yung kanina.
Ginagawa ko, binabasa ko itong tupa eh. Oh, bakit diyan ka pa sumuot ka pa dyan?
Tago na isa eh.
<laughs> Tago na.
Hindi ka na nila makakalimutan niya kasi yung amoy mo.
Oo. At saka sa akin sila lumaki.
Hindi yung kakilala nila eh. Yung amoy. Yung
Si Tagpingan, hindi ako nakalimutan ito eh. Oh, may pinagpapapicture ng ano eh.
Hindi, hindi pa yung isa.
Hoy, dididi ka pa.
panghimagas ba? <laughs>
Tayo, tayo, tayo.
Yung isang ito, tamad na tamad. Eh. Lagi naka, nagmana sa nanay ito eh.
Kakain yan doon, nakahiga eh si Tagpi.
Ito yung puti.
Oo.
Mana sa nanay.
Parang <laughs> pumagitna pa.
Katamaran eh, hindi na tumayo eh.
<laughs> Oo. Oh, tinan yun. Yan, dumi na yan.
Ito, mana sa nanay.
Oh, picture. May nagpapapicture eh ng ano nila. Tapos hindi daw makakapasok yung hangin dito. I-open naman nito.
Pasok naman.
Ano, Tagpi? Ah. At saka ito mga kajuit, ayan, oh, may uh, street light dito. Kapag gabi yan maliwanag. Kaya itong lugar nila maliwanag din. Saka maganda rin to dahil tago nga. Ayan, natatakpan siya ng mga puno. Ha? Babay na ha? Tanggalin na natin to. Nadumihan na. Titigas na na. Tama na yan. Busog na kayo. Bukas na naman. Oh, dalawang beses na bigyan ng pagkain ngayon. Ah. Yan. Hindi na lang matibay itong ginawa natin.
Yan, yan ang ano.
Magkakasama kayo sa ano? Trabaho?
Oo.
Oo.
Kasama din sa bahay.
Kagaling, kaya ano lang namin dagat kanina.
Ah. Ah, nagdagat kayo?
Kauwi lang namin.
Hmm. Wala na, wala na itong
Wala naman pagkain yung mga bigyan ng pagkain <laughs> namin. Doon lang sa kumpanya.
wala sa ayos. Wala sa ayos itong ano namin.
Ang ganda na sana doon, nakakapagluto eh. No?
Oo, nag nag-ano kami doon, nagpuprotesta. Wala, walang nagawa.
Nakain na Idol Joke. Lloyd.
Matahol na eh. Kasi dito nagsasalita ako nung naglalakad ako. Nari- sabi ko narinig na naman ako noon.
Nagutom siguro siya eh. Alam niya, alam niya na yung pagkain ko kung anong lagayan.
Oo, alam niya yung oras eh. Dalawang buwan yun, malalaki na sila. Ano na sila eh, thirty-five days.
Bumili ako kanina katay doon eh, tapos bigla naman kayo pumunta.
Kawawa.
Gagawin mo dyan.
Andiyan pala, andiyan na pala sa likod mo.
<laughs>
<laughs> Yung patrol.
May naka, ewan ko, dati siguro may naka ano dito. Dito ko balak ko ano. Go. Ewan ko, sa Pilipinas lang to. Ang dami na nakatayong bahay.
Sigurado.
<laughs>
Tatambakan nila yan.
Ano pa yata to eh, sakop ng ano, yan, ano.
Mga kubo.
Gagawin pa rin siguro ang accommodation to.
Mga accommodation pa rin to.
Hmm. Pukpuk ako nag-iiko eh. Ito.
Ay, diyan ka dumadaan minsan.
Oo, dito na lang ako dumadaan. O ayan mga kajoyt, mga kapwa natin Pinoy, pinunta nila si Tagpi. Namiss daw nila. <laughs> Holiday kasi ngayon dito sa ano, sa Saudi, ayan si Rogelio. Tuloy mo lang, tuloy mo lang yung pagbablog mo sa mga ano.